Ang Stoicismo ay nagsimula sa sinaunang Gresya noong mga unang taon ng ikatlong siglo B C. Si Zeno ng Citium ang nagtatag nito, nagtuturo mula sa Stoa Poikile o Pininturahang Beranda sa Athens. Ang pangunahing layunin ng Stoicismo ay makamit ang isang estado ng lubos na pag-unlad ng tao at malalim na kapayapaan ng kalooban. Hindi lang ito basta teorya, ito ay talagang praktikal, nag-aalok ng paraan ng pamumuhay. Ang Stoicismo ay nagbibigay ng gabay para harapin ang mga komplikasyon ng buhay ng epektibo at may karunungan. Tinuturuan nito ang mga tao kung paano mamuhay ng may birtud at makabuluhan na ginagabayan ng katwiran. Naniniwala ang mga Stoiko na sa pamumuhay na naayon sa kalikasan at sa paglinang ng ating kakayahang mag-isip, makakamit natin ang kapanatagan. Ang sinaunang karunungang ito ay talagang angkop pa rin sa mga hamon ngayon, nag-aalok ng mga solusyong walang kupas. Si Epictetus ay isa sa pinakamaimpluwensyang pilosopong Stoiko at ang kanyang mga turo ay nananatili sa paglipas ng mga siglo. Ipinanganak siyang alipin sa Hierapolis, Phrygia noong mga singkwenta A D sa Imperyo ng Roma. Ang kanyang amo, si Epaphroditus, na kalihim ni Emperador Nero, ay nakakagulat na pinayagan siyang mag-aral ng pilosopiyang Stoic sa ilalim ng gabay ni Musonius Rufus. Nang makalaya siya, inialay ni Epictetus ang kanyang buhay sa pagtuturo ng pilosopiya, una sa Roma at kalaunan ay nagtayo ng paaralan sa Nicopolis, sa Epirus, Gresya. Hindi siya mismo nagsulat ng anumang libro. Ang kanyang malalim na mga turo ay maingat na tinipon ng kanyang tapat na estudyanteng si Arrian. Ang mga koleksyong ito ang atang ang nag-iingat ng kanyang praktikal na karunungan. Talagang isinabuhay ni Epictetus ang kanyang pilosopiya, nagpakita ng kahanga-hangang katatagan sa kabila ng kanyang mahirap na kabataan at mga karamdaman sa katawan. Isang mahalagang pundasyon ng Stoicismo ni Epictetus at ng Stoicismo sa pangkalahatan ay ang tinatawag na dichotomy of control o paghihiwalay ng kontrol. Ang pangunahing prinsipyong ito ay malinaw na naghihiwalay sa kung ano ang nasa ilalim ng ating kapangyarihan at kung ano ang wala. Ang ating mga iniisip, paghuhusga, kagustuhan, pag-ayaw at higit sa lahat, ang ating mga kusang pagkilos ay nasa ilalim ng ating kontrol. Sa kabilang banda, ang mga panlabas na pangyayari, ang ating katawan, reputasyon, ari-arian, kilos ng iba, at mga resulta sa mundo ay hindi natin lubos na kontrolado. Ang tunay na kakapayapaan at kalayaan ay nagmumula sa pagtutuon ng ating enerhiya, atensyon, at pagsisikap lamang sa kung ano ang kaya nating impluwensyahan. Ang pagsubok na kontrolin o ang sobrang pagkapit sa mga panlabas na bagay ay tiyak na hahantong sa pagkabigo, pagkabalisa, at pagdurusa. Ang simple ngunit malalim na ideyang ito ang susi sa pagsasanay ng Stoicismo at pagkamit ng panloob na kalayaan. Binibigyan tayo nito ng kakayahang pamahalaan ng ating mga reaksyon. Ang mga turo ni Epictetus at ang mas malawak pilosopiya ng Stoicismo ay nag-aalok ng gabay na walang kupas para sa modernong buhay.
Sa panahon ngayon na madalas ay may mabilis na pagbabago sa teknolohiya, laganap na stress at kawalan ng katiyakan sa buhay, ang mga prinsipyo ng Stoicismo ay hindi matatawaran ng halaga. Nagbibigay ito ng mga praktikal na kagamitan para sa pagbuo ng katatagan ng isip at pagpapalakas ng katatagan ng emosyon. Tinutulungan ng Stoicismo ang mga tao na linangin ang panloob na kapayapaan at kalinawan sa gitna ng hindi maiwasang panlabas na kaguluhan at kawalang katiyakan ng buhay. Ang matibay nitong diin sa birtud, katwiran, pagkontrol sa sarili, at pamumuhay na kaayon sa kalikasan ay nag-aalok ng malinaw na landas tungo sa isang mas may layunin at kasiyasyang pamumuhay. Patuloy na bumabaling ang mga tao sa Stoicismo para sa mga praktikal na paraan para harapin ang pagkabalisa, maghanap ng kahulugan, at gabayan ang kalagayan ng tao. Ito ay isang pilosopiya na tunay na subok na ng panahon at naangkop sa anumang panahon. Ang, na madalas isalin bilang ang gabay o ang manual, ay isang maikli ngunit makapangyarihang buod ng mga pangunahing aral sa etika ni Epictetus. Maingat itong tinipon ng kanyang estudyanteng si Arrian, hindi bilang isang theoretical na sulatin, kundi para magsilbing practical na gabay sa pagsasabuhay ng mga prinsipyo ng Stoicismo sa mga hamon ng pang-araw-araw na buhay. Dahil sa pagiging maikli nito, madali itong maunawaan, ngunit ang karunungang nilalaman nito ay malalim at malawak ang naabot. Ang ay dinisenyo para maging laging kasama, nag-aalok ng napapanahong paalala at payong magagamit kung paano mamuhay ng maayos. Layunin ni Epictetus sa akdang ito na tulungan ang mga tao na linangin ang birtud, pamahalaan ang kanilang emosyon, at makamit ang kapanatagan. Ito ay isang makapangyarihang katas ng kaisipang Stoiko, perpekto para sa palagiang pagninilay at pagsasanay. Sentro sa at sa buong pilosopiya ni Epictetus ay ang konsepto ng Ang salitang Gregong ito ay madalas isalin bilang pagpapasya, kagustuhan, moral na karakter, o ang kakayahang pumili. Itinuturo ni Epictetus na ang ating tunay na kapangyarihan, ang ating tunay na sarili, ay nasa kakayahang ito pumili. Tayo ang may ganap na kontrol sa kung paano natin bibigyan kahulugan ang mga panlabas na pangyayari at higit sa lahat kung paano natin pipiliing tumugon sa mga ito. Ang mga panlabas na pangyayari sa ganang sarili ay neutral. Hindi nito kayang saktan ang ating kalooban, ang ating maliban na lang kung papayagan natin ito sa pamamagitan ng ating mga paghuhusga. Tanging ang ating mga paghuhusga tungkol sa mga pangyayaring ito ang maaring magdulot sa atin ng pagkabalisa o kaguluhan. Kaya naman, dapat nating masigasig na sanayin ang ating isipan na gumawa ng tama at makatwirang paghuhusga. Ang ating pagpapasya ang tanging bagay na tunay na atin, at ito ay hindi magagapi kung pipiliin nating pangalagaan ito.
Ito ay isang pangunahing kasanayan sa Stoicismo para sa panloob na lakas. Ang ay maingat tayong ginagabayan tungo sa pagtanggap ayon sa Stoicismo at sa pagpapaunlad ng katatagan. Ang pagtanggap sa pananaw ng Stoiko ay nangangahulugang pagkilala sa katotohanan kung ano ito, lalo na sa mga bagay na hindi natin mababago o makokontrol. Hindi ito basta na lang pagsuko o kawalan ng magawa, kundi isang aktibo at makatwirang pag-unawa sa mga hangganan ng ating pansariling kapangyarihan. Ang tunay na katatagan, ang kakayahang makabangon mula sa paghihirap, ay nakasalalay sa pundasyong ito ng malinaw na pagtanggap. Kapag naunawaan natin na ang mga panlabas na problema, kamalasan o pagkawala ay hindi nagpapababa sa ating panloob na halaga o sa ating kakayahang maging mabuti, kaya nating tiisin ang mga ito ng may kapanatagan ng loob at tapang. Ang paghihirap kung gayon ay nagiging isang pagkakataon upang sanayin at palakasin ang mga birtud tulad ng tapang, pasensya at tiyaga. Ang pananaw na ito ay nagtutulot sa atin na matuto at umunlad mula sa mga pagsubok na nagpapatibay ng ating pagkatao. Si Epictetus, sa pamamagitan ng ay palaging binibigyang diin na ang birtud ang nag-iisa at tanging tunay na kabutihan. Lahat ng ibang bagay na karaniwang hinahangad o iniiwasan ng mga tao, tulad ng kalusugan, kayamanan, reputasyon, kasiyahan, sakit, buhay, at kamatayan, ay itinuturing na mga bagay na walang tiyak na halaga. Ibig sabihin, hindi sila likas na mabuti o masama mula sa moral na pananaw. Ang ating moral na pagkatao, na ipinapahayag sa pamamagitan ng paglinang at pagsasabuhay ng mga birtud tulad ng karunungan, katarungan, katapangan at pagtitimpi, ang siyang tunay na mahalaga para sa isang maunlad na pamumuhay. Ang pamumuhay ng may birtud, na naayon sa katwiran at kalikasan, ang direktang dapatungo sa. Ang walang tigil na paghangad sa mga panlabas na bagay ay madalas humantong sa pagkabalisa, pagkabigo, at pagkompromiso sa moralidad. Sa pamamagitan ng pagtuon sa halip sa paglinang ng ating birtud, makakahanap tayo ng pangmatagalang kasiyahan at isang maayos na pamumuhay. Ito ang puno ethical ng Stoicismo. Ang ni Epictetus, na maingat ding itinala at tinipon ng kanyang tapat na estudyanteng si Arrian, ay nag-aalok ng mas malawak, detalyado at masusing pagtalakay sa pilosopiyang Stoiko. Hindi tulad ng pinaikling ang ay karamihang kopya ng mga mismong turo ni Epictetus, mga dialogong Socratic, at mga informal na usapan kasama ang kanyang mga estudyante. Nagbibigay ito ng mas malalim na konteksto, detalyadong argumento, at maraming praktikal na halimbawa ng mga prinsipyo ng Stoicismo sa aktual na iba't ibang sitwasyon sa buhay. Malinaw na ipinapakita ng mga tekstong ito ang isipan ng isang dalubhasang guro na aktibong nakikipag-ugnayan sa kanyang mga estudyante, hinahamon ang kanilang mga palagay at ginagabayan sila tungo sa karunungan. Saklaw ng ang iba't ibang paksa mula sa etika at lohika hanggang sa kalikasan ng kabanalan at ang ating lugar sa sanlibutan.
Ito ay isang napakahalagang yaman para sa sinumang naghahanap ng ganap na pag-unawa sa kaisipang Stoiko. Isang mahalaga at paulit-ulit na tema sa buong ay ang moral na responsibilidad. Palagi at mariing binibigyang diin ni Epictetus na tayo ay lubos na responsable para sa ating sariling mga iniisip, paghuhusga, kagustuhan, pag-ayaw, at kilos. Ang ating pangunahing tungkulin bilang tao ay mamuhay na naayon sa kalikasan, na para sa mga nilalang na may katwiran tulad natin, ay nangangahulugang mamuhay ng may katwiran at kabutihan. Dapat nating maingat na suriin ang ating mga impresyon o unang dating sa isip bago tayo sumang-ayon dito at piliin ang ating mga tugon ng may talino at sadya. Ang ating pagkatao, ang ating mismong diwa bilang mga taong may moralidad, ay hinuhubog at binibigyang kahulugan ng mga pagpiling ito na ginagawa natin bawat sandali. Binibigyang diin din ni Epictetus ang ating mga panlipunang tungkulin. Tayo ay mamamayan ng sanlibutan at kasapi ng mga pamayanan ng tao. At dahil dito, mayroon tayong mga responsibilidad sa iba. Ang pagtupad sa mga gampaning ito ng may integridad at katarungan ay isang mahalagang bahagi ng landas ng Stoiko tungo sa isang mabuting buhay. Ang ay malalim na sinisiyasat ang mahalagang pagkaiba sa pagitan ng panloob at panlabas ng mga pangyayari, na lalong nagpatibay sa pundasyong dichotomy of control na ipinakilala sa ang mga panloob na pangyayari ay ang ating mga paghuhusga, opinyon, kagustuhan at pag-ayaw. Ang sakop ng ating pagpapasya, ang ating. Ito ang mga bagay kung saan tayo ay ganap na responsable. Ang mga panlabas na pangyayari sa kabilang banda ay sumasaklaw sa lahat ng bagay na wala sa ating direkta at kumpletong kontrol, tulad ng ating pisikal na kalusugan, ating mga ari-arian, ating reputasyon, ang mga kilos ng ibang tao, at ang pangkalahatang takbo ng mga pangyayari sa mundo. Ang marunong na Stoiko, ang huwarang nagsasagawa ng Stoicismo, ay nagsisikap na mapanatili ang panloob na kapanatagan o anuman ang kalikasan ng mga panlabas na pangyayaring ito. Nakamit ito sa pamamagitan ng pagkilala na ang mga panlabas na bagay ay walang epekto sa ating moral na halaga at sa ating kakayahang maging mabuti. Hindi tayo dapat matinag o magulo ng kung anuman ang nangyayari sa labas ng sakop ng ating impluwensya. Nangangailangan ito ng palagiang disiplina sa isip at mahigpit na pagsasanay. Sa ipinapaliwanag ni Epictetus ang ideal na Stoiko ng isang termino na madalas hindi naunawaan at naisasalin bilang kawalan ng pakialam o emosyonal na paghihiwalay sa negatibong paraan. Sa Stoicismo, ang ay tumutukoy ng tama sa isang estado ng kalayaan mula sa mga nakagambalang damdamin o hindi makatwirang emosyon tulad ng galit, takot, inggit, at sobrang pagnanasa.
Hindi ito ang pagpigil o pag-alis ng lahat ng pakiramdam, kundi isang estado ng emosyonal na kapanatagan at kalinawan na nakakamit sa pamamagitan ng masigasig na paggamit ng katwiran. Sa pamamagitan ng pag-unawa kung ano ang tunay na mabuti, birtud, ano ang tunay na masama, bisyo, at ano ang walang halaga lamang, lahat ng panlabas na bagay, maiiwasan nating matabunan ng mga hindi makatwirang emosyonal na tugon. Ang kalinawan ng isip na ito ay nagpapahintulot sa atin na tumugon sa mga hamon ng buhay ng may karunungan, hinahon at pagiging epektibo. Ang ay isang mahalagang sangkap ng panloob na kapayapaan ng Stoiko at nagpapadali sa makatwirang pagpapasya. Sa kabuuan, ang Stoicismo ni Epictetus ay nagpapakita ng isang matatag, magkakaugnay at talagang praktikal na pilosopiya para sa paglalakbay sa mga komplikasyon ng buhay ng tao. Nagsisilbi itong kumpletong gabay sa pamumuhay na puno ng kahulugan, layunin, at malalim na panloob na kapayapaan. Ang pangunahing mensahe ay umiikot sa paglinang ng panloob na lakas, pagtataguyod ng di natitinag na moral na integridad, at pag-unawa sa mga hangganan ng ating sariling kontrol. Sa pamamagitan ng pagtutuon ng ating mga pagsisikap at atensyon pangunahin sa ating sariling mga iniisip, paghuhusga at kilos, ang saklaw ng ating o pagpapasya, makakamit natin ang isang estado ng tunay na pag-unlad ng tao. Ang Stoicismo ay hindi isang mabilis na solusyon o mga mababaw na kasabihan, kundi isang panghabambuhay na landas ng nakatuon na pagpapabuti sa sarili, makatwirang pamumuhay at etikal na pag-uugali. Binibigyan nito ng kapangyarihan ang mga individual na pamahalaan ang kanilang panloob na buhay at hubugin ang kanilang pagkatao. Ang mga prinsipyo ng Stoiko, tulad ng ipinahayag at ipinakita ni Epictetus, ay talagang epektibo sa pagtataguyod at pagpapalakas ng katatagan. Sa pamamagitan ng lubos na pagyakap sa dichotomy of control at pag-aaral na tanggapin ang hindi natin mababago, isang saloobin na minsan ay tinatawag ng mga Stoiko na o ang pagmamahal sa tadhana. Tayo ay nagiging hindi gaanong marupok sa mga biglaang pagbabago, pagkabigo at paghihirap sa buhay. Ang mga hamon at paghihirap ay binibigyan ng bagong pananaw, hindi bilang purong kapahamakan, kundi bilang mga pagkakataon upang isabuhay at ipakita ang birtud, tapang sa harap ng panganib o sakit, pasensya sa panahon ng matagal na paghihirap, at katarungan sa ating pakikitungo sa iba kahit na tayo ay ginagalit. Ang nagpapabagong pananaw na ito ay nagpapahintulot sa atin na tiisin ang mga pagsubok ng hindi napapadaig sa kawalan ng pag-asa o sama ng loob. Ang katatagan para sa isang Stoiko ay ang kakayahang mapanatili ang moral na layunin at panloob na kapayapaan sa gitna ng anumang panlabas na kaguluhan. Ang koneksyon sa pagitan ng Stoicismo at isang mabuting pamumuhay ay hindi mapaghihiwalay, pangunahin at siyang nagbibigay kahulugan sa diwa ng pilosopiya. Para kay Epictetus at para sa lahat ng klasikong Stoiko, ang pamumuhay na naayon sa kalikasan ay nangangahulugang pamumuhay na ginagabayan ng katwiran at kilala sa birtud.
Ang apat na pangunahing birtud, karunungan, Sophia, katarungan, katapangan, Andre, at pagtitimpi, Sophrosyne, ay ang mga haligi kung saan itinayo ang isang mabuting buhay Stoiko. Hindi lamang ito mga abstraktong ideya na dapat pagnilayan, kundi mga praktikal na katangian na dapat aktibong linangin at ipahayag sa pamamagitan ng ating pang-araw-araw na kilos, desisyon, at pakikipag-ugnayan. Ang pangunahing layunin para sa isang Stoiko ay hindi ang pagkuha ng panlabas na tagumpay, materyal na yaman o panandaliang kasiyahan, kundi ang pagkamit ng moral na kahusayan. Ang birtud ay tinuturing na tanging tunay na kabutihan at, sa ganang sarili, ay sapat na nitong gantimpala na direktang humahantong sa tunay na kaligayahan at pangmatagalang kaganapan. Ang mga turo ni Epictetus ay patuloy na may malalim na dating sa ikadalawamput isang siglo, na malakas na nagpapakita ng kanilang karunungang walang kupas at pangmatagalang kaugnayan. Nag-aalok ang Stoicismo ng isang malinaw, makatwiran, at magagamit na balangkas para sa paglalakbay sa madalas na nakakalitong mga komplikasyon ng modernong pamumuhay. Ang palagi nitong diin sa pagkontrol sa sarili, pamamahala sa emosyon, etikal na asal, at pamumuhay na kaayon sa mas malawak na komunidad ay nagbibigay ng mabisang lunas sa mga kasalukuyang pagkabalisa, mga gambala at moral na relativismo. Sa pamamagitan ng pagyakap sa mga prinsipyo ng Stoiko, maaring linangin ng mga individual ang malalim na kapayapaan ng kalooban, buo ng pangmatagalang katatagan laban sa mga unos ng buhay, at mamuhay na may mas malaking layunin, kahulugan at birtud. Ang matalinong gabay ni Epictetus ay tumutulong sa atin na mas mabuti, mas malakas, at mas payapang mga tao na ginagawang mahalaga at kailangan-kailangan kasama ang kanyang pilosopiya para sa lahat ng panahon at lahat ng tao.